Sadya nga palang napakahirap kapag kukuhanin mo ang stoplight switch na nasa sa ibabaw ng pedal ng iyong brake. Ang brake pedal ay nagsisilbing tapakan ng preno at ito rin ang nagsisilbing control para doon sa iyong stoplight switch. Kinakailangan mo pang pumasok sa napakakipot na lugar sa ilalim ng iyong dashboard. At doon ay maliliit na kilos ang kinakailangan mo lamang igalaw. Hindi mo kinakailangang igalaw ng marami ang iyong katawan at gayon din ang iyong mga kamay. At ang pagpihit mo ng open range na iyong ginagamit sa pagpihit ng tornilyo ay bahagyang bahagya lamang ang galaw sapagkat limitado lamang ang espasyo ng tornilyong nagkukunek sa brake pedal at sa stoplight switch. Open range ang kinakailangan gamitin para makuha mo ang stoplight switch na ito. Ang stoplight switch na ito ay may dalawang tornilyo. Ang isa ay nasa sa unahang bahagi ng switch at ipapasok mo naman ito doon sa connector ng pedal at saka mo ikakabit ulit ang isa pang tornilyo. At gayon din naman kapag ka ito'y kakalasin mo. Una mong kakalasin ay ang tornilyong nasa sa unahan at pagkatapos mong mahugot ay may tornilyo pa rin nasa sa likuran na siya namang ginagamit na pang-adjust kapag ka kinakailangan mo ng higpitan ang iyong stoplight switch para sa brake pedal. Kailangan mo ng ibayong pasensya sapagkat talagang nakakapika ang magkutkot sa ilalim na ito ng dashboard. Limitado ang espasyo, limitado ang galaw, at napakahirap kumilos lalo't may madali ang hakbang. Sa wakas ay nakuha na ang stoplight switch na nakakabit sa brake pedal. Ganito ang hitsura ng stoplight switch na nakakabit sa brake pedal. Yan ang dalawang tornilyo at itong isa.